Bumili guys ng motor. Pero okay lang, worth it naman siguro guys na magregalo ako para sa sarili ko kasi magbe-birthday na ako ng October guys.
Hi guys! Welcome to my vlog!
Tsaka pangarap ko talaga.
Ayan na guys, oh, diba? Sinubukan ko yung guys na ginagamit sa ano. Lalabas na ito. Napakita ko sa aking mamamamahan. Ma! Ma! Hi, Ma!
Hello.
<laughs> You know niya, no?
Maganda camera niya. Maganda camera niya.
Oo. Ganda ng camera niya, Ma. Oo.
Ay, oo nga.
You know. Tsaka naka-video siya, Ma. Diretso na siya. Ate mo, pwede mo siyang i-back, front, back.
Ah, ganun.
Naka-automatic na siya. So guys, tingnan natin yung ino. Diba ganyan siya kalinaw, guys? Oh. Ano, ganito na.